Good news sa ating mga motorista dahil iniurong na ng L T O ang panghuhuli sa mga motorista na mga gumagamit at walang plaka ng temporary plates. Iniurong na ng Land Transportation Office ang nauna nitong banta na huhulihin at pagmumultahin ang mga may-ari ng mga motorsiklo at sasakyang gumagamit ng temporary o improvised license plates mula ngayong buwan ng Setyembre. Sa isang pahayag ay sinabi ng L T O na iuurong na nito ang naunang itinakdang deadline mula Setyembre one tungo sa December thirty-one matapos ulanin ang ahensya ng batikos mula sa publiko sa pangunguna ni Senate Majority Leader Francisco ‘Tol’ Tolentino. Ayon sa senador, tama lang na iatras ng L T O ang banta nito na manghuli ng mga ordinaryong rider at motorista dahil sablay ang lohika ng kanilang direktiba. Paliwanag pa ni Tolentino, hindi dapat isisi sa motoring public kung kulang ang supply o atrasado ang pag-i-issue ng official license plates ng gobyerno dahil ito ay pangunahing responsibilidad mismo ng L T O. Unang nanawagan si Tolentino sa L T O Region seven Central Visayas para bawiin ang balak nitong hulihin at pagmultahin ang mga gumagamit ng temporary at improvised license plates mula ngayong buwan. Pero lumalabas na nakabase pala ang atas ng L T O sa Region seven sa isang pambansang memorandum na inisyo ng L T O Head Office. Ani Tolentino, ang pangunahing hamon sa L T O ngayon ay ang pagresolba sa license plates backlog nito na ayon sa mga ulat ay umaabot na sa siyam na milyon sa pinakahuling datos. Si Tolentino na dating chairman ng M M D A ang principal sponsor ng Senate Bill two five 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 na naglalayong amyendahan ang mga kontrobersyal ng probisyon ng doble plaka law na R A eleven two three five na nagdidiskrimina laban sa motorcycle owners at sa riders. Matapos silang magkasundo ni One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita para pagtulungan at isulong ang kapakanan ng milyon-milyong motorcycle riders sa mga nalalabing sesyon ng nineteenth Congress. Sa programang Usapang Tol, pinasalamatan ni Bosita ang senador sa pamumuno nito sa pagpasa nito sa nasabing bill. Sa botong twenty-two zero ay ipinasa ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa ang S B N two five five five. Kasama si Jeff Gonzalez at Jeremy Ramos, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.